Sa isang bayan na payapa at puno ng mga pangarap, naninirahan si Elena. Ang kanyang buhay ay tila isang maayos na tela, ngunit meron itong isang hindi nabuburda na sinulid na patuloy na gumagambala sa kanyang katahimikan. Nagkaroon siya ng mga nobyo bago pa man niya makilala si David, ang lalaking naging asawa niya. Mahal niya ang mga nobyo niya, oo, ngunit ang pagmamahal niya kay David ay kakaiba. Tila ba ito ay isang obligasyon, isang pananagutan, sa halip na isang pag-ibig na nagmumula sa kaibuturan ng kanyang puso. Ang pagpapakasal nila kay David ay hindi dahil sa pagmamahalan, kundi dahil sa isang sitwasyong hindi inaasahan. Nabuntis si Elena. Sa kabila ng biglaang pagbabago sa kanilang buhay, naging haligi ng katatagan si David. Siya ay naging isang mapagmahal na asawa, isang ama na walang kapantay sa kanyang mga anak. Hindi kailanman ipinakitang nasaktan o nagkulang si David sa kanilang pamilya. Pinuno niya ang kanilang tahanan ng pagmamahal, suporta at seguridad. Mahal niya si Elena at ang kanilang mga anak ng buong puso. Isang pagmamahal na tila ba'y hindi kailanman makukuha ni Elena. Ngunit sa kabila ng lahat ng kabutihan at pagmamahal na ibinibigay ni David, hindi pa rin mapawi ang isang saloobin sa puso ni Elena. Sa bawat pagtulog niya, sa bawat tahimik na sandali, palagi niyang naiisip kung ano sana ang nangyari kung iba ang kanyang napangasawa. Ang mga alaala ng kanyang mga dating nobyo, lalo na ang pinakamamahal niya, ay patuloy na bumabagabag sa kanya. Tila ba'y nawala ang isang mahalagang piraso ng kanyang kaligayahan, isang pirasong hindi niya kayang hanapin o ipaliwanag. Pakiramdam niya ay may kulang, may mali sa kanyang buhay, kahit na ang lahat ay tila perpekto sa panlabas. Isang araw, nagising si Elena na may kakaibang pakiramdam. Hindi siya nasa kanyang sariling silid, hindi sa kanyang sariling bahay. Ang kanyang katabi ay isang lalaki, isang mukhang pamilyar ngunit hindi niya matandaan kung saan. Sa kanyang pagkamangha, tinawag siya ng lalaki na mahal. Ang boses na iyon, ang lalaking iyon, ito ay si Marco, ang kanyang dating kasantihan, ang lalaking minahal niya ng lubusan.
Natigilan si Elena. Nalito. Sinuri niya ang paligid. Ang mga larawan na nakasabit sa dingding ay hindi sa kanya at kay David, kundi siya at si Marco. Ang mga alaala ng kanilang pagmamahalan ay muling bumalik, ngunit ngayon ay may kasamang pagdududa at pagkalito. Paanong nangyari ito? Bakit siya napunta sa piling ni Marco, ang lalaking dati niyang hinahangad na makatuluyan? Sa kanyang paghahanap ng kasagutan, nakakita siya ng larawan ng kanyang kasal. Kasal niya kay Marco. Sa gitna ng kanyang pagkalito, ang isang pambihirang tuwa ang gumuhit sa kanyang mukha. Wakas, nagkatuluyan sila ni Marco. Ang matagal na niyang pangarap ay nagkatotoo. Sa mga sumunod na araw, sinubukan niyang yakapin ang bagong realidad na ito. Masaya siya, o sa tingin niya ay masaya siya. Ang kanyang mga panaginip ay natupad. Naramdaman niya ang pagmamahal ni Marco, isang pagmamahal na matagal na niyang hiniling. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, mayroon pa rin kakaibang pakiramdam na hindi mawala. Isang hindi maipaliwanag na kakulangan. Hindi siya mapakali. Tila ba'y may isang bagay na kulang, isang bagay na hindi niya makuha kahit na ang lahat ng kanyang hiniling ay naibigay na.
Isang araw, habang naglalakad si Elena, nakakita siya ng isang grupo ng mga bata na naglalaro. Sa isang iglap, namukhaan niya ang mga ito. Sila ang kanyang mga anak, ang kanyang mga anak na minahal niya ng higit pa sa kanyang sarili. Sa tuwa at pag-asam, nilapitan niya ang mga ito, handang yakapin sila at sabihing mahal niya sila. Ngunit, sa kanyang pagkadismaya, hindi siya kilala ng mga bata. Ang kanilang mga mata ay puno ng pagtataka, na tila ba'y isang estranghero ang kanilang nakikita. Lubos na nalungkot si Elena. Bumigat ang kanyang dibdib. Ang kaligayahan na kanyang naramdaman dahil sa pagiging kasama niya si Marco ay napalitan ng matinding kalungkutan at pagkalito. Sa kanyang paglalakad, nakita niya ang isang pamilyar na mukha. Si David, ang kanyang asawa. Tinawag niya ito, "David!" Ngunit ang tugon ni David ay nagdulot ng higit pang sakit.
"Patawad," sabi niya. "May asawa na ako." Ang mga salitang iyon ay parang mga punyal na tumusok sa puso ni Elena. Doon niya napagtanto ang lahat. Ang lahat ng kanyang hiniling, ang lahat ng kanyang paniniwala ang kaligayahan ay isang panaginip lamang. Ang lalaking kasama niya, si Marco, ay hindi pala ang kanyang tunay na asawa. Ang mga anak na hindi siya kilala ay ang kanyang sariling mga anak. At si David, ang lalaking kanyang minahal, ang lalaking naging ama ng kanyang mga anak, ay nawala sa kanya dahil sa isang maling desisyon. Nagsimulang tumulo ang kanyang mga luha. Umiyak siya ng umiyak, hindi dahil sa pagkalito, kundi dahil sa matinding pagsisisi. Napagtanto niya ang lahat ng nawala sa kanya. Ang tunay na pagmamahal na ibinigay ni David, ang mga anak na minahal niya ng lubos, ang buhay na ipinagkaloob sa kanya, lahat ng ito ay hindi niya pinahalagahan. Sa kanyang paghahangad ng isang bagay na hindi niya naman talaga kailangan, nawala ang mga bagay na pinakamahalaga sa kanya. Sa gitna ng kanyang labis na kalungkutan at pagkalito, bigla siyang nagising. Nakahiga siya sa tabi ni David, sa kanilang sariling silid, sa kanilang sariling bahay. Nakita niya ang mga larawan ng kanilang pamilya na nakasabit sa dingding. Siya, si David, at ang kanilang mga anak. Ang lahat ng kanyang naranasan ay isang panaginip lamang. Nakahinga siya ng maluwag. Ngunit ang kaluwagang iyon ay may kasamang matinding pagsisisi. Niyakap niya si David ng mahigpit, at ang mga luha ay muling tumulo. Ngunit sa pagkakataong ito, ito ay luha ng pasasalamat. Nagpasalamat siya sa Diyos para sa lahat, para kay David, para sa kanyang mga anak, para sa kanilang pamilya. Napagtanto niya na ang tunay na kaligayahan ay hindi matatagpuan sa mga pangarap na hindi naman talaga kanya, kundi sa mga biyaya na nasa kanyang piling na, mga biyaya na minsan ay hindi niya napahalagahan. Mula sa araw na iyon, nagbago ang pananaw ni Elena. Ang kanyang panaginip ay nagsilbing isang aral, isang mapait, ngunit mahalagang paalala ng tunay na halaga ng pamilya at ng pag-ibig na hindi kailanman nagkulang.